Hi guys, so mag-walking uli kami ni Ton. Kasama namin si Uncle. Yan. Ayan guys.
Check.
Tatlo na kami. Ayan.
See?
Oh. Oh.
Ayos. Nakakatatlong kilo na ako.
Ilan ang target natin na calories today?
Kahapon naka 300 plus tayo.
300. So ngayon ang target namin ay 300 or more.
Sa 300.
Time check. 7:30 na baga or 8?
Just maybe na.
<laughs> Yan guys, so kauulan. So tuloy ang pag-walking exercise, pagbabawas ng taba at pag-melt daw ng calories. Yan guys, ang rota uli namin ay mula pa Palet going to Tampines. Yan. Ayun na guys si Ton. Si Uncle naman patawid pa lang. Yan. So tuloy tayo guys. So tuloy tayo guys ng ating lakad. So make sure na medyo komportable ang inyong suot pag kayo ay magwo-walking. Yan. So naka-short naman tayo tsaka sleeveless para kahit pawisan eh may hangin pa rin papasok sa inyong katawan. Yan. So tuloy. Lakad-lakad lang mga kagala. Yan. Time check guys, 8 o'clock. So nandito kami sa Tampines Boulevard Park. So meron papunta sa left. Napunta na namin yung kagabi. So now, punta naman kami sa right side. Yan. So ito naman yung explore namin, yung malapit sa mga building. Yan. Umulan nga pala kanina guys. So timing, salamat sa Lord na nakawalk kami ng oras na hindi na umuulan. So pawis-pawisan na tayo guys. May ginagawa dito sa may parks, sa Tampines Boulevard Park. Yan, so nakikita tagaktak na ang pawis natin guys. Combination ako ng walk and konting takbo lang. Yan. Natulo na ang pawis sa aking mga mata. Yan guys, sa araw nga pala pag napapagod, ayan, may mga upuan dito. Yan. Gawa sa kahoy. Ayan. Naiwan na akong dalawa. Yan guys, naabot na namin ang Tampines Boulevard Park. Selfie, ayan guys. Ay, pawis-pawisan ng lola. Yan guys, so tuloy ang ating lakad. Yan, naiwanan na ako ng dalawa. Tagaktak na ang pawis natin.
Masarap ang tulog pag nakapag-exercise. So after ng Tampines Boulevard, so ang kasunod niya guys, Tampines Eco Green. So 200 meters. Ito yung pinuntahan namin kagabi. Sa kabilang side, sa left side. May mga kasabay din naman kami dito guys na nagpo-walking. Yan, mga lokal. May ibang lahi din. Pero ngayong oras na to dahil umulan kanina siguro hindi yung iba lumabas na. Ay. Exercise muna kami doon sa fitness station guys.
Maganda yung ano dito.
Ah.
Malambot.
Oo nga, mukhang bago ano.
Sarap ano, stretch yung likod.
Sabayan mo ng Elias Dance. Yan guys, pangalawang fitness station. Go.
Yan, yan. Yan ba?
Yan, ganyan uncle.
Isa pa. Yun. Isa pa.
Monkey, <laughs> monkey.
Masakit. Hindi pa kaya, hindi pa kaya yung katawan namin.
Mabigat ang katawan eh. Ang katawan, hindi na kaya.
Hindi nga kaya. Mabigat pa.
Wala.
Kailangan magbawas muna. Pag nabawas.
Oo. Lipat mo. Ta, fa, fa. At binuhat ang sarili ng gandang Latina.
Hindi na mabuhat. Ay.
Latinang malaki ang braso. Okay, amen.
Yan guys, so natapos ang aming pagpunta sa Tampines Boardwalk Park at saka sa Eco Park. Yan, so pauwi na kami kasama ko ang dalawang Pallet Pops. See you guys on my next gala, Rosang Gala ng Gala. Please don't forget to like, share, and subscribe.
May cucumber ba tayo? Ano?